Uhahaw ma ba dayang, mauna-una na kaw. Magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sa hapong ito, pag-uusapan natin ang isa sa katutubo sa Pilipinas. Ito ang katutubong Tausug. Tara! Ang mga Tausug o Suluk ay isang pangkat etniko sa Pilipinas at Malaysia. Ang katawagang Tausug ay nagsisimula sa salitang Tau-sug na nangangahulugang ang mga tao ng agos, o sa wikang Ingles, people of the current, sa kanilang lupain na tinutubuan sa kapuluan ng Sulu. Ang mga Tausug ay tinatawag na Suluk sa Sabah, Malaysia. Sila ay bahagi ng isang pangkat etniko ng Moro, ang ika-6 na pinakamalaking pangkat etniko sa Pilipinas. Meron sila noon isang nagsasariling estado na tinatawag na Sultanato ng Sulu, na dating ipinamalas ang kanilang kapangyarihan sa pook na sa ngayon ay binubuo na ng lalawigan ng Basilan, Palawan, Sulu, Tawi-Tawi at mga estado ng Malaysia ng Sabah or dating Hilagang Borneo. Ang mga Tausug ay bihasang manlalakbay dagat at kilala para sa kanilang mga buhay na buhay bangka o kwintas. Sila din ang pinakamahusay na mandirigma at manggagawa. Sila ang kilala para sa pangalay dance o kilala bilang daling-daling sa Sabah, kung saan ang mga babaeng mananayaw ay nagsusuot ng mga artipisyal na mahabang kuko na ginagawa mula sa tanso at pilak na kilala bilang jangcay o janggay, at nagsagawa ng mga galaw base sa bidadali ng pre-Islamic Buddhist. Ang mga Tausug ay isinasagawa pa rin ang hanggang sa ngayon nakagawiang paniniwala ng pagsasaayos ng kasal o sa wikang Ingles, arranged marriage. Ito ay isinasagawa ng mga magulang upang ang mga dalaga at binatang pinagkasundo ay maikasal kahit walang pagkakataong magkakilala ng lubos. Ang bigay kaya ay mapumula sa mga pamilya ng mga babae na handog ng lalaki. Ito ay maaaring mula sa ani, hayop, lupain, salapi o ilang uri ng mga alahas. Ang kasalan sa Tausug ay kadalasang isinasagawa ng mga magulang ng mga pagbubukod ng mga anak ng mga kapatid na lalaki. Una at ikalawang mga pinsan ay napaborang asawa. Ang mapag-aasawang babae ay mananatili sa kamag-anak ng pag-iisa upang maprotektahan ang kanilang mga halaga sa kanilang pamilya.
Ang mga Tausug na nakatira malapit sa dagat ay mga mangingisda. Naninisid ng perlas na kanilang ipinagpapalit sa mga tanso at bakal sa mga taga-Borneo at ng pagkain sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka naman na nasa loobang bahagi ay nagtatanim ng mga mais, kamote at gulay para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Niyog, kamoteng kahoy at abaka naman para sa kanilang pinagkakakitaan. Ang mga palay na kanilang tinatanim sa kanilang ipinagpapalit at binebenta kapalit ng ibang produkto. Ang kalakalang ito ay ang nagdala ng Islam sa Sulu. Ang mga sinaunang bahay ng mga Tausug ay halos gawa sa mga katutubong materyales. Gawa sa jote na halaman ang mga haligi ng bahay habang dahon naman ang ginagamit para sa mga dingding. Ang dagpi na mula sa upak ng puno ay ginagamit upang maging matatag ang mga haligi at dingding. Ito ay may taas na 6 hanggang 8 talampakan na inilulubog sa bahagya sa tubig alat at pinatutuyo bago gamitin. Ang mga kasuotan ng mga Tausug. Ang mga lalaking Tausug ay nagsusuot ng mga masisikip at lapat na damit pangtaas at pang-ibaba. Meron din silang pamigkis na nakapalibot sa bewang, tineternohan ng turban. Ang kanilang mga kasuotan ay gawa sa telang koton na kanilang hinahabi. Kadalasan, ang mga lalaki ay nagpapakalbo o nagpapagupit ng maikli bilang identidad nila ng katayuan nila sa buhay. Ang mga babae ay nagsusuot ng ternong sarong na kagaya ng mga Malay. Nagsusuot din sila ng mga tansong alahas at iba pang aksesorya sa kanilang blusa at ginagamit din bilang kwintas at porselas. Ang wikang Bisaya na sinasalita sa lalawigan ng Sulu sa Pilipinas. Sinasalita rin ito sa silagang bahagi ng Sabah, Malaysia ng mga Tausug. Ang mga Muslim sa Sulu at ang kanilang kasaysayan. Dahil sa pundasyon na ito, ang mga Tausug, ang mga Islam ay lumalaganap na sa loob ng isla ng Mindanao, kabilang na ang mga Maguindanao at iba pang karatig na lugar.